Hi guys! Welcome to my channel. Uh, for today's video, gusto daw ng pinsan ko matutunan kung paano ko ginagawa ang aking version ng fish fillet. So ito na yon. Bumili ako ng five hundred grams na fish fillet, cream dory pala. Uh, sa tingin ko hindi talaga to five hundred grams, more on yellow, yung nakalagay dun sa supot ng cream dory. So mas maganda, mas uh, maraming cream dory ang gamitin nyo. Tapos nilagyan ko lang siya ng salt and pepper. Tapos para mawala yung lansa, nagpisa ako ng dalawang pirasong kalamansi. Tapos nilagyan ko lang siya ng egg. Dalawang piraso nilagay kong medium size eggs kasi gusto ko maraming itlog. Tapos pag na-marinate na siya, mga a few minutes or a few minutes lang, pwede mo na siya lagyan ng cornstarch. So ito, lalagyan natin siya ng cornstarch. Cornstarch natin ay binili lang. Bago, dapat ito bago iluto, lalagyan mo na siya ng cornstarch. Okay, ay, nadilim. Okay, binili lang kasi sa tindahan ng cornstarch. Konti lang naman ang cornstarch. Ayan lang. Ayun. Tapos, i-mix natin siya ulit. Ayan. I-mix mo lang siya ganyan. Gagawin mo to bago iprito para, um, ewan ko, basta ginagawa ko siya bago iprito eh. I-mix mo lang siya ng maigi ng ganyan. Tapos papakita ko sa inyo kung paano siya dapat ipiniprito kasi hindi siya magandang wini well done. Ayan. Basta yan. I-mix lang natin siya maigi. Dapat, uh, wala na yung mga puti-puti na yan mamaya. Okay! Yan ang itsura niya. Ipiprito na natin siya ngayon. Dapat medium lang, medium heat lang, para hindi masyado masunog kasi hindi, hindi siya dapat wini well done. Okay. Okay, nagpainit ako ng mantika, medium heat lang. Hindi pwedeng sobrang lakas ng apoy natin kasi masusunog agad yung ating cream dory. Dapat ano lang, baba, mahina lang para maluto naman siya. Tapos nagamit tayo ng spoon para marami masamang itlog kapag piniprito na natin siya. So start na ako. Ayan. Eh! Ah, pumutok! Bakit pumutok lang gano'n? Okay. Ayan. Umapat pa dyan. Marami itlog kasi mahilig ako sa eggs. Okay. Okay, so pag nakikita nyo na medyo nagbabrown na yung ilalim ng itlog, pwede na natin siyang baliktarin. So, gamit tayo ng tongs. Oops, nagdikit na sila. Ayan. Ayan, pag ganyan na yung color niya, pwede na siyang kunin. Luto na yan. Diba? Hindi siya well done, pero alam mong luto siya. Tapos maputi lang siya. Ganyan. So, ito yung pangalawang salin natin. Tapos yung huli, may maliliit na, na cream dory pa dito. Yan, may maliliit pa siyang cream dory. I isang lutuan na lang natin to kasi masarap yung itlog na yan mamaya. Kaya lalagyan na natin yung huling-huli na may mga natirang cream dory. Ayan.
Ito po ang tamang itsura ng fish fillet para sa pinsan ko. Ganyan dapat ha, hindi masyadong maitim, hindi brown na brown. Dapat ganyan lang siya. O, diba? Ang sarap nito. Tara, kain na tayo. Thank you guys for watching. See you on my next vlog.